Nais ko pong magpasalamat sa ating mayora na si Honey Lacuna at kay Vice Mayor Yul Servo at kay Congressman Valeriano at sa lahat ng konsehal ng Asenso Manileño. Ah, malaking tulong po para sa mga barangay, sa aming mga constituent, ang proyektong ito. Dahil sa ngayon po mahal ang, ang pagpapatuli. Kaya da, sana po mapagpatuloy nyo pa ang magandang proyektong ito. Maraming salamat po.
Natuwa ako, natuli na yung aking pamangkin kasi lagi niya akong kinukulit kung kailan ang tuli, kung kailan ang tuli. Ngayon naman natuli siya, inabot naman siya ng nervyos. <laughs> Pero natuwa siya dahil binata na raw siya sa... Oh, wala na akong masasabi. Thank you, thank you sa mayor, sa pres- vice mayor natin, mga konsyal. Thank you po sa project ning ito at wala po akong problema sa gastos. <laughs>
Okay naman, masaya naman kasi nakalibre kami kaysa sa may bayad. Tiyagaan nga lang, init. Super thank you po sa mga kagawad, sa mga congressman, saka sa mga vice mayor, mayor ng Manila. Super thank you po kasi nagbigay po kayo ng ganitong oportunidad para sa mga kabataan na katulad nila. Na yung mga iba na hindi kaya magbayad sa mga public, ay sa mga private, pero super happy.
Thank you po, Vice Mayor Yul Servo Nieto.